Yan, magandang hapon mga guys. Bali, nakatagpo pala tayo ng wild fruit dito sa bundok, sa gubat. Yan, oh, merienda oh. Yan guys, oh. Ito ang minimerienda ko rito sa bundok. Strawberry. Ito guys. Ito, mamimitas tayo. Hmm. Ito pa mga guys. Hmm. Dami. Sarap. Manamis-tamis na maasim. Bali dito pala ako nakatira mga guys pag wala akong ginagawa sa baryo namin. Ito ako nag iisang linggo nagtatabas-tabas. Malayo nga lang sa baryo dito sa kalalagyan ko mga guys. Dito ako madalas tatabas-tabas, nagtatanim-tanim. Ano, wala nang kapitbahay dito, talagang gubat na talaga oh. Gabi na naman kaya ito magluluto na naman ako. Ayun, ang dagat pala. Malabo ngayon, maulap kasi. Ayun, sa Baler, Aurora. Malayo po yan mga guys. Ayan, dito ako nagtatanim ng sari-sari. Doon sa baba ron. Maraming tanim doon na saging sa baba, saka mga nyug. Doon sa baba. Yan, gubat na gubat ang kalalagyan natin mga guys. Yan, tingnan nyo mga guys, mga tinabas-tabas ko lang kanina. Oh.
<clears throat> Ang buhay ko dito sa bundok. Ahon na yung mga kalaw. Mga okra tuyo na. Ito pala ang aking kubo rito guys. Yan, kakape, hapon na. Ito ang aking merienda ngayon, kamote. Yan, kahuhukay ko lang kanina. Ito ang aking kubo guys. Yan ang mga baong ko. Dito ako natutulog. Hmm. Ito nga pala guys, ipapakat ko mamaya trap ng daga. Ito. Ito, marami akong pang trap ng daga ito. Para may maulam bukas ng umaga. Yan mga guys, oh. Mga nahuhuli natin yan noon. Oh, ito ang buhay dito sa bundok. Ito, magkakape na ako. Tapos maglalagay na ng trap ng panghuli ng daga. Kape-kape. Magulo ang aking kwan. Mag-isa ko lang kasi guys. Yan ang gamit ko dito guys. Dito sa bundok. May kayuran pa ako. Yan, may stock akong nyog. Ganito lang po ang aking buhay dito sa bundok. Yan, maraming maraming salamat. Yan, thank you po. Sana po ma-follow at ma-subscribe. Thank you, thank you mga loads, mga viewers.